Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para sa ating mga negosyo. Naway patnubayan tayo ng Diyos upang matamo ang tagumpay, kasaganaan at katuparan sa ating mga pangarap. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang kanyang biyaya at proteksyon sa lahat ng ating mga hakbang at desisyon sa negosyo. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Hinihiling namin ang inyong gabay at pagpapala para sa aming mga negosyo. Naway patnubayan ninyo kami sa aming mga desisyon at bigyan kami ng karunungan upang matagumpay naming mapamahalaan ang aming mga gawain. Panginoon, sa bawat hakbang na aming gagawin, naway maging gabay namin ang inyong kalooban. Tulungan ninyo kami na maging masinop at masipag sa aming mga gawain. Naway, ang bawat desisyon na aming gagawin ay maging ayon sa inyong kalooban at magdulot ng kabutihan hindi lamang para sa amin, kundi para sa aming mga empleyado, kliyente at komunidad. Sa aming mga kasamahan at empleyado, ipinapanalangin namin ang inyong patnubay at proteksyon. Sana'y magkaroon kami ng pagkakaisa at pagtutulungan upang magtagumpay ang aming negosyo. Bigyan ninyo kami ng tamang kalooban upang maglingkod ng may katapatan at malasakit sa bawat isa. Sana'y maging inspirasyon kami ng inyong kabutihan at pagmamahal sa lahat ng aming mga kasama. Sa aming mga kliyente at mga taga-suporta, hinihiling namin ang inyong pagpapala. Sana'y maging kasangkapan kami ng inyong biyaya upang maghatid ng dekalidad na serbisyo at produkto na makakatulong sa kanilang buhay. Tulungan ninyo kami na patuloy na magbigay ng kasiyahan at solusyon sa kanilang mga pangangailangan. At naway lumago ang aming relasyon sa kanila ng may katapatan at tiwala.
Sa gitna ng mga pagsubok at hamon sa negosyo, Panginoon, hinihiling namin ang inyong lakas at katatagan. Sana'y bigyan ninyo kami ng tibay ng loob upang harapin ang mga balakid at magkaroon ng tapang upang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Patnubayan ninyo po kami upang makita ang mga oportunidad sa bawat hamon at magpatuloy sa pagtupad ng aming mga adhikain. Sa aming mga pangarap at plano para sa negosyo, patnubayan ninyo po kami. Mahal na Diyos, sana'y ipagkaloob ninyo ang inyong biyaya upang matupad ang aming mga layunin at magtagumpay sa aming mga hangarin. Tulungan ninyo po kaming maging mapagpasalamat sa bawat tagumpay at maging mapagpakumbaba sa bawat hakbang na aming tatahakin. O Diyos, sa aming negosyo, kami po ay nagtitiwala at umaasa sa inyong walang hanggang pagmamahal at biyaya. Sana'y ang inyong patnubay at proteksyon ang magbigay sa amin ng kalakasan at kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay, lalo na sa aming negosyo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa negosyo. Sana'y patuloy tayong gabayan at pagpalain ng Diyos sa bawat hakbang ng ating negosyo upang matamo natin ang tagumpay at kasaganaan na ayon sa kanyang kalooban. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.